<clears throat> Hello, magandang magandang umaga po sa inyong lahat mga kabarangay. Welcome to another edition of uh, Pambansang Kagawad. Maraming maraming salamat po at marami pong clamor na pag-usapan daw ang petition for certiorari and prohibition ni Attorney Mac. Dapat ng weekend ko gagawin, kaya lang ayoko naman kayong istorbohin, weekend na weekend pag-uusapan natin uh, uh, term setting, ano. And I know for a fact na marami sa inyo na medyo meron ng uh, fatigue, meron ng uh, kumbaga nauumay na sa ganitong issue. Pero hindi na natin issue yung kung papasa yung batas o hindi. Ang issue ngayon eh kung yung batas ay constitutional or unconstitutional. So magandang usapan na rin sapagkat very basic lang naman ang mga pag-uusapan. Hindi, hindi kagaya ng batas na you know, sobrang technical, meron tayong first reading, second reading, nasaan na ba, na-transmit na ba. Pero ito, uh, sometimes, you know, sa Constitution kasi, pag nagsusulat ka ng Constitution, eh, it's a matter of common sense kung ano lang ang right or wrong at uh, kung ano yung the best para sa taong bayan. Yan po ang, uh, yan ang uh, heart and soul ng Constitution, kung ano yung para sa taong bayan. Kamakailan rin, eh, nagkaroon kami ng guest, ng very, very special guest at napakagaling, si Attorney Al Agra, na nag, nagbigay ng kanyang mga opinion regarding sa constitutionality of the Republic Act twelve two three two. So, para sa kanya, ito ay constitutional. So, nagpalabas din kami ng kanyang mga kasulatan, shinare niya sa amin. At uh, of course, marami rin kasing nagsasabi at tumawag sa akin na bakit si Attorney Mac hindi nyo iniimbita? Well, for one thing, almost two years ko nang iniimbita <laughs> si Attorney Mac. <laughs> Eh, hindi ho natin, ay, hindi ho nasagot eh. Siguro, yung old number niya sa akin, I don't know kung nagwo-work pa rin. Siyempre, hindi naman ako makatawag sa mga D Z M M, sa mga ano na nilalabasan ni Attorney Mac. Nakakahiya naman yun, ano. Eh, karibal namin sa industriya, ako pa ba naman nanghihingi pa naman namin. Sabihin naman niya, ano namang klase kayo sa G N N. So, marami kami mga reporters na trinay na tumawag din kay Attorney Mac. At saka meron din kami mga ibang mga producers na mga galing G N N na tinawagan ko po mismo. At nagbigay nga itong Facebook ni Attorney Mac, eh, sumasagot daw siya dyan. Eh, so far, <clears throat> wala, hindi ho nasagot eh. So wala na ho akong magagawa. Pero I am still going to try. Excuse me.
I am still going to try kasi <clears throat> mahalagang mahalaga na maging bisita natin si Attorney Mac. Ayaw naman natin maging si Attorney Agra lang constitutional, di ba? <clears throat> Sabay, yung panig ni Attorney Mac hindi mapapakinggan. Sayang naman kung sa Supreme Court lang sila, you know, uh, kakastiguhan o pakikinggan. Maganda rin sa barangay tayo. Dapat maimbita natin si Attorney Mac. I will still try, ha? Pasensya na kayo. Ta medyo mahina ang powers ko dyan. Small time lang naman po tayo kasi. Anyway, lumabas na ho yung petition for certiorari and prohibition uh, claiming that the Republic Act twelve two three two, term setting or fixing of terms for barangay officials, is unconstitutional. Sabi ni Attorney Mac, under the following reasons. Okay. Ito raw ay, kodigo tayo ha. Ito raw ay deceptive with misleading provisions. Deceptive meaning mapanlinlang, lagi po niya sinasabi. Mapanlinlang uh, kasi sapagkat whether we like it or not daw, eh bigla na lang daw lumabas yung November two, twenty twenty-six na wala, wala man lang public clamor, mean, uh, hindi raw na pag-usapan sa mga public meeting, public hearing, hindi ho yan na uh, lumabas. At sinabi nga po ni Attorney Agra, ipaggaganyan ko po silang dalawa ha, para, para fair po tayo. Sinabi ho ni Attorney Agra na Congress was in good faith in passing that law. Matagal ko na rin pinag-usapan yung in good faith, in bad faith na yan eh. Kasi sabi nga natin, kung in good faith yung kung ibibigay natin sa Kongreso na in good faith nga kayo, pinasa niyo yan para lang magkaroon talaga ng, ng fixing of terms, four years, three years, at uh, mabigyan talaga ang uh, ating uh, barangay officials ng tamang termino nila nang hindi na nagbabago at hindi yan napupoliticize, walang politikang halo, ay ibibigay natin sa Kongreso yan. Kagaya ng ibibigay natin kay Attorney Mac na in good faith siya, nakakalabanan niya kasi hindi natin siya pwedeng tanungin, tatakbo ka ba senador o presidente o vice president o congressman dahil ikaw ay parang nagpapasikat. Hindi natin matatanong si Attorney Mac. So always in good faith tayong lahat. Although sinasabi ko nga, ang motivation, eh, nakatago yan, mahirap yan makita yung motivation. Pero ang sabi ni Attorney Mac dito, pinopolitika kasi lahat daw, sabi niya, lahat ng dyaryo at lahat ng announcements ng gobyerno at ng Senado is for the postponement of the December one, twenty twenty-five election. So, ang mas malalim din eh, yes, in good faith ka nga, pero your action speaks otherwise. Yung action mo, iba. Kasi maraming beses na kayo nag-announce sa mga hotel-hotel na yan Na pinatawag ninyo ang mga barangay captains at mga kagawad na sinasabi niyo lagi at pinagyayabang ninyo na iboto sila dahil wala nang eleksyon at magkakaroon pa sila ng extension. So, ang claim ni Attorney Mac is, in good faith nga dapat, pero your action speaks otherwise. Yung action ninyo pang politika. So, napolitika ninyo ang ating mga barangay officials. Yun ang kanyang uh, claim. Ang second claim niya sa dito sa misleading provisions is that kahit na pinagsasabihin ng ating gobyerno ng mga congressmen, pinangako, mga senador, and even sabi daw din eh, si Attorney Claire, in-announce nila na postponed ang December one, twenty twenty-five sa mismong announcement, sa mga, sa mga title po. Eh hindi raw makakakita ng isang provision na nagsasabi, provision sa batas, Republic Act twelve two three two, provision sa labas na, na nagsasabing postponed ang December one, twenty twenty-five. Sinadya daw ng Kongreso yon na wag nang ilagay para nga naman mag-fit siya sa one title, one subject rule ng Constitution, ng paggawa ng batas, at sila ay pumasok sa proseso. Ayan ho ang kine-claim ni Attorney Mac. And there was no public clamor kasi sabi ni Attorney Mac, November two, imposible kung merong public clamor at tatanungin ng ating mga kagawad, ang ating pong mga kapitan, ang ating pong mga stakeholders, mga botante, na nakakaalam niyan. Pag sinabi November two, eh hindi naman papayag din karamihan. Dahil uh, wag na tayo magpa-excuse na, well, uuwi yung mga tao sa patay sa probinsya, makakaboto raw. Excuse me. Uh, wag na natin gawan po ng excuse yung kamalian kasi may, hindi tayo makakapag-usap ng maayos pag gaganyan eh. I am very sure kayo mga kagawad tsaka kayo mga kapitan. Pag sinabi niyo November two, tinanong kayong papayag ba kayo sa November two, wala pa tayong batas. Hindi kayo papayag. Why? Eh, there is always a political consideration. Even though sinabi ni Attorney Agra, Attorney Agra sinabi niya na hindi naman unconstitutional yung November two eh. Wala naman nagsasabing bawal na ilagay ang uh, eleksyon dyan sa November two, All Souls Day. Sabihin mo na weekend ng mga patay na nagpupuntahan ng mga tao. Walang bawal. Oh, ay, well, nandun na tayo, attorney. Wala nga bawal. Pero always, The legal side may not be there, but there is always a political consideration sa aming mga kapitan at kagawad. Sapagkat paano kami maghahatak ng boto kung ang mismong mga kamag-anak namin ay nasa aming mga minamahal na yumao na. That's it. Meron tayong political consideration dyan at hindi narinig yung political consideration na yon sapagkat nga ang sinasabi, kiniklaim ni Attorney Mac, hindi pinag-isipan ng mga Kongreso at Senador ang batas na kanilang pinapasa. Bakit daw? Sapagkat una sa lahat, All Souls Day nga, no? And then meron tayong political consideration, paano nga naman makakaboto yung mga halimbawa kamag... Alam niyo na, alam niyo na ibig ko sabihin. Pero ang sa proseso na to, kinakailangan kasi under the Constitution and under uh, sa ating uh, paggawa ng batas, lahat ng papasa sa Kongreso, kahit ano pang batas, must undergo the strict scrutiny test. Ibig sabihin ng strict scrutiny test, in-scrutinize mo, hinimay mo talaga yung bawat provision ng batas. Kasi kung hinimay talaga yung bawat, masisilip nila yung first Monday of November, November two. Even mga congressmen tsaka mga senador, pag nalaman nilang All Souls Day, yan magtataka bakit ganon. So sinabi ni Mac, ni Attorney Mac, <laughs> sorry. Ang sinabi ni Attorney Mac is that hindi dumaan sa strict scrutiny test. Walang nag-interpolate tungkol sa dates. Walang nag-interpolate bakit first Monday, November two. At walang tinanong na stakeholder o public. Hindi dumaan sa publiko na magiging November two. So, ang sinasabi na Attorney, niram nila yan. Dinudukto na lang yan yung November two. Pero nagkamali sila. Kasi anybody will tell you, ika nga, na kung November two yan, magtatawanan ang taong bayan tungkol dyan. So, hindi siya pumasa sa strict scrutiny test. Okay. Yun ang basis ng kanya pong argument. So, yung political consideration na andun po, ano, importante yon. Pero ang sabi ni Attorney Mac, meron daw siya, meron daw yung batas, Republic Act, na violation of the people's right to suffrage. Mawawalan daw ng karapatan ang taong bayan para bumoto. Ito naman ang sa akin, medyo kontrahin natin yon. Hindi naman mawawala ng karapatan kasi may eleksyon naman. Hindi naman sinabing ten years kayo mawawala ng eleksyon, no? Hindi naman sinabing two years o four years o six years. Sinabi lang makakancel ng one year. So, hindi naman nawala yung karapatan ng taong bayan para bumoto. Nandiyan lang yan, na- na-cancel na ng isang taon. Ano ba naman yung isang taon, di ba?
Ngunit, uh, ang sina ang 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 pakay ni Attorney Mac dito, hindi lamang naman yun eh. Ang sinasabi niya eh, bakit kasi paulit, ulit, paulit, ulit. Na sinasabi rin ni Attorney Agra na hindi naman din daw pwedeng only postponement. Kinakailangan talaga may karapatan ang Kongreso na mag-fix ng terms. Kasi nga sabi ni Attorney Agra na ang barangay lamang po ang walang term. Term, fixed term. Kongreso three three, Senador six, six two, Presidente six, six one, no re-election. Lahat yan, hanggang local, three three three, uh, hanggang sa bokal, governor, lahat yan may fixed terms. Pero ang barangay lang, and it, nakalagay sa Constitution, it is up to Congress to fix the term, limits, or the limits of uh, barangay officials. Kongreso merong karapatan. So, doon sa bagay na yon, talagang nag, magbabanggaan talaga si Attorney Mac tsaka si Attorney Agra tungkol dyan. Ngayon, kung mapapansin ninyo, may importante po tayong tinanong noong pong uh, show namin kasama si Cap Dondon. Ano? Tinanong po natin, Attorney Agra, ang sabi ng Constitution, silipin ko lang po, bawal po daw maging reason i-postpone ang eleksyon kapag merong election fatigue. Yung sinasabi ng Comelec na hindi nila kaya, hindi raw daw pwede yon, sabi ng, ng Constitution. Ng Supreme Court. Hindi raw daw pwedeng divisiveness. Hindi pwedeng shortness of existing terms in two years no, hindi pwedeng rason daw yon, sabi ng Supreme Court. At hindi raw pwedeng superficial or farcical reasons. Kinakailangan meron daw compelling reason, yung talagang kahindik-hindik na rason kung bakit hindi natin ipopostpone. So, tinanong ko po si Attorney Agra na sinabi ni B B M, ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos, na kinakailangan i-postpone ang eleksyon para matuloy ang B A R M. Priority ang B A R M. Sorry. Ang sinabi ni P B B M, kailangan accurate ako. Eh, ipa-prioritize natin ang B A R M. Kasi kinakailangan niya sa peace process ng bayan. Yan. Yan ang, yan ang pinupunto ni Pangulo. Ayoko kasi magkamali. So, sabi ni Attorney Agra, yes, that is a compelling reason. Yung priority ang B A R M at saka yung peace process, para nga naman peace process sa buong bayan yan. Eh, eh, ay, ako, I agree. Agree ako dyan. That is a compelling reason. And priority mo, B A R M, sige, sure. Okay. Pero it doesn't mean na kung priority mo, magka-cancel ka.
Uh, priority mo, yes. Sige, focus ka. Eh, nakafocus naman ang COMELEC dyan eh. Pero it doesn't mean na dapat yung naka, yung existing law ay papalitan natin. Because every election should be a priority. Huwag niyo naman ismolin ang mga barangay kagawad at kapitan. Inaalam ko hindi niyo naman ini-small. Pero kung priority mo yan, yes, priority mo. Pero hindi ibig sabihin magka-cancel because uh, ano, magkakagulo. Pagka nagkaroon ng election sa barangay, kinakailangan ba pag may priority ka na isang bagay, eh, hindi mo itutuloy yung isang bagay? Kumbaga, priority mo halimbawa, pag-attend ng anniversary ng mag-asawa, pero pag-attend ng birthday ng iyong kamag-anak, hindi ba priority yon? Alam ko mababaw na argument yun, but in a way, alam nyo, hindi pwede kasi para sa atin lang naman na kung priority mo yan, i-prioritize mo. Oh, naiintindihan yan. Pero tuloy dapat kasi nakaschedule na yan. Yun, yun lang naman. Yun, yun ang, yun din ang pinapakay ni Attorney Mac na it has to be a very, very compelling reason to make the Supreme Court believe na tama lang yung pag-postpone. Kasi pag sinabi mo, yes, priority ang B A R M M, pwedeng tanungin ng Supreme Court, priority mo rin ba ang ang uh, barangay? Siyempre, kahit sino sasabihin priority yan. <laughs> Eh, yan ang magdadala sa inyo eh. Politika na naman, ano? So, in that respect, in that aspect, ganun si Attorney Mac tsaka si, si Attorney Agra sa kanilang mga arguments. It could go either way. Depende yan sa Supreme Court. Bago ako magpatuloy, sa, sa sinasabi ko sa mga tao, ha, dito ako na ano eh, na sino daw, kanino daw nakasalalay ang eleksyon? Kay Attorney Mac ba daw? Hindi. Si Attorney Mac, abogado lang yan. Si Attorney Mac, pupunta yan sa Supreme Court para magreklamo pero hindi nakasalalay sa, nakasalalay sa Supreme Court. Yung utak ng Supreme Court. Kasi Attorney Mac will put forth his arguments. And then, iwe-weigh ng Supreme Court yung batas tsaka arguments niya. Babalikan ko yan mamaya kasi may interesting part tayo dyan. And then may nagsasabi, sino ba si Attorney Mac? Attorney lang yan, mas mataas ang presidente. Dapat ang presidente masunod. Hindi ganun yun. Excuse me. Hindi po ganun ang buhay ng tao at hindi dapat maging ganun ang society natin. Hindi dapat pataasan. Ang nagpapatagal, ang nagpapa, nagpapaandar ng mundo natin, ang nagpapaandar ng Pilipinas is not the title or the position.
It is the rule of law. Kasi kung sasabihin mo sa akin, sino ba dapat masunod, presidente o abogado? Ay hindi ho, ganun. Kasi kung ako presidente, si Presidente Butch Serrano, sinapak kita, pinagsasampal kita, wala kang ginagawa sa akin, wala ka na magagawa dahil presidente ako. Engineer ka lang, o mahirap ka lang, or mayaman ka lang, pero presidente ako, pinagaganon kita, no. There is a rule of law that I should also follow. Lahat tayo below. Below tayo sa rule of law. So, hindi pwedeng sabihin, pangit kasi, ayaw kasi marinig yung mga ganon at sana matuto tayo. It is not the position that makes this country moving. It is the rule of law. Kasi kung walang rule of law, wala nang susunod. Kung akong presidente, senador, gagawin ko kung anong gusto ko. Hindi ba pwedeng ganon. Makakalaban tayo. Makakalaban kahit sino kasi merong rule of law na laging sinusundan. Yan. <laughs> Na ano ako doon. Sinawisyo ko doon sa ano na yun. Okay. Uh, Attorney Mac claims na not thoroughly studied or intelligently discerned. Hindi nga dumaan sa strict scrutiny test na napag-usapan natin kanina. So, pupunta po tayo. Napapatagal na naman ako, pasensya na kayo, sa holdover tsaka one subject rule. No? Yung, yung holdover, even si Attorney Agra, uh, pinag-usapan namin yon nung huling, uh, nung huling uh, sa barangay tayo with Cap Dondon, ano. Uh, even siya na ano siya eh, na para bang mahirap kasi, kasi ang sabi ng Supreme Court, there must be no holdover positions, meaning tapos ka na ng December one eh. Dapat tapos ka na December one, twenty twenty-five. So, basically, holdover ka, di ba? Up to November two. Yun ang umiiral ngayon eh. November two na election natin eh. Yun ang umiiral ngayon. So, that makes you an appointee. At bawal na bawal under the Constitution to have a political appointee. Hindi pa pwedeng mag-appoint ang legislation, ang legislative department. Hindi pa pwedeng magkaroon ng holdover capacity ang mga tao. Ayun din ang contention ni Attorney Mac, eh, Attorney Agra stated that this is for continuity. Kasi yan nga yung insidente o yan ang magiging uh, product ng isang batas na kinakailangan talagang uh, ilipat. No? In other words, postpone. So, pagka ilipat yan, kinakailangan nakaupo. Kung hindi, ay ang presidente ang mag-a-appoint sa inyo. Ang hirap nun.
So there must be continuity, and sinabi ko nga, for practical purposes, kinakailangan nakaupo nga kayo up to November two. Alangan naman mag, magulo yon kasi pag nagkaroon ng appointment kahit manggaling pa sa presidente, in-appoint si Kagawad Butch as kapitan. O, kita mo na yung tao na yan, talaga. Hmm, kita mo na. O, kita mo, in-appoint si, ano, tinaltan na si Kap Dondo. Ah, kita mo. Ah, magulo yan. Magulo, sinasabi ko sa inyo. So, there must be continuity and practicality. And at the same time, uh, hindi naman, hindi, hindi mo naman masabing masama ang holdover when it comes to kung ililipat mo yung eleksyon. So, andun na tayo. Postponement nga ba or fixing of terms? Kung narinig niyo lahat ng arguments, hindi pa lahat yan, ano, babalikan ko pa lahat yan. Kasi meron ako nais isabihin na tungkol kay Attorney Agra din in a few days. Uh, yung mga sinabi naman niya at yung mga shinare niya sa inyo, nais ko rin pong suriin at explain. Pero yung, yung postponement uh, or kung constitutional man yan o hindi, kaya sabi ko sa inyo, mag, mag, mag fifty fifty po yan. Depende yan kasi ito na nga, dinidecipher na po natin, pinag-aaralan. Depende yan kung sinong justice ang makikinig sa Supreme Court. Yun din ang sinabi ni Attorney Agra. At ito, may ibubunyag ako sa inyo. Ah. Ma maaaring magkaroon ng intervenor o may, maaaring magkaroon ng intervention sa Supreme Court. Intervention meaning may isa pang abogado na pupunta doon at kakalabanin si Attorney Mac. Uh, hindi lang natin masabi kung sino as of now, pero pinag-aaralan na yan para, you know, um, magkaroon ng side. Magkaroon ng side yung government. At saka magkaroon ng, although ang intervenor o ang intervention, yung, yung, yung magfa-file na yon is not a party to the cause. Hindi siya dahil tatakbo siya or ano. Gusto lamang niya yung legal uh, provisions o yung legal uh, aspect nito eh malinaw din para sa taong bayan tsaka para sa Supreme Court. So alam, parang may mag, magsasalpukan ngayon sa Supreme Court. Kaya natin ito ini-scrutinize, pati na rin yung kay Attorney Agra. Kaya kung ganon, Kagawad Butch, paano ba yan? Eh, lalong tatagal. Yes, lalong tatagal ang desisyon. Lalo na pag lumabas yung T R O. Tatagal at tatagal po yan. At uh, tumatagal na rin tong vlog ko <laughs> na pumapasok sa opisina. Kaya dito ko na muna puputulin. Sa next vlog ko, mas mas maganda, mas mas concise, mas uh, yung kay Attorney Agra naman yung mga sinabi niya. Yun naman ang aanuhin natin, ihimayin natin. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy ninyong pakikinig sa Pambansang Kagawad. God bless!